Tatlo sa pinakasulit na middleweight sport touring adventure bike sa market ngayon. Ang gagawa natin ng comparison mula sa pinakamaliit, ang 2023 Triumph Tiger Sport 660. Sa gitna naman ang 2023 Kawasaki Versys 650. At ang pinakamalaki sa tatlo, ang 2022 CF Moto 800 MT. Meron tong inline 3 660cc engine na nagbibigay ng 80 horsepower and 64 Newton meters of torque. At syempre, agad-agad i-sound check na natin kung ano ba yung tunog ng engine nito. Yon. At ang engine nito ay derived mula sa Daytona 675 and sa Speed Triple 675. Kaya lang, binawasan nila yung stroke kaya siya naging 660 from 675. And ang kagandahan nun, yung durability and yung makina nito is tested na way back sa mga Daytona 675. The Versys 650 with 649cc inline 2, 69.3 horsepower and 61 Newton meters of torque. Sound check na rin natin. Yan. Yan. So it has the conventional 180 degrees crankshaft, kaya yung sound ng napoproduce ng kanyang inline 2 cylinder is medyo normal lang. Kaya tayo mag-move on dito sa pinakamalaki, which is the CF Moto 800 MT na merong inline 2 799cc in partnership with KTM. Kaya yung makina nito is the same with the Adventure 790, which produces 95 horsepower and 77 Newton meters of torque. Kaya ito yung pinaka-powerful sa tatlo. And ito, subukan na natin. Sound check natin. And by the way, stock exhaust pa to. Yon. Seat height ng Tiger 660 ay 32.9 inches. At ito ang pinaka-lightest sa tatlo na merong 206 kilo wet weight at merong 162 mm of ground clearance. Ito rin yung may pinaka-lowest na ground clearance. Maganda sa kanya dahil nga magaan lang siya, so hindi mo mafe-feel na naka-sport touring ka na malaki. So para ka lang din naka-naked bike pero with the riding position of a touring bike. The Versys 660 has a 33.3 inch seat height. So ito yung may pinakamatangkad sa kanilang tatlo. Kasi yung puwan niya, makapal yung foam. Napakalambot ng puwan niya. Meron din siyang 218 kilogram wet weight at may 170 mm ground clearance. So mas mataas na siya ng konti kay Tiger 660 pagdating sa ground clearance. So meaning mas maganda siya ipang trail, light off-roading at sa mga humps, hindi ka basta sasayad kahit may back ride ka. Yun nga lang, siya yung may pinakamataas sa kanilang tatlo. Keep that in mind na kapag ikaw ay vertically challenged, yan, with our height na almost 5'5", ito po yung magiging stance natin dito. The 800 MT has a 32.5 inch seat height. So pangalawa siya sa pinakamataas dito. Meron din siyang 231 kilo wet weight, pero siya may pinakamataas na ground clearance which is 190 mm ground clearance. Pero sa feeling ko, siya ay may pinakamataas dahil sa lapad ng seat niya tsaka ng body niya. Unlike dun sa dalawa, slim yung profile nito sa bandang part ng seat na to. Dito mas nakabuka yung hita natin. So yung feeling niya, mas mataas. Kaya itong CF Moto 800MT, mas madali ito sa mga riders na may mga height na mga 5'7 and up. Pero kung below 5'7 ka, kaya din naman. Like our height, almost 5'5 is kinakaya naman natin. So ang technique natin dyan is paisa-isa lang yung paa. So pag paisa-isa lang yung paa natin, mas madali siyang makakontrol sa traffic during stops. Hindi ka kakabahan sa kanya. Tsaka sanayan lang. Pag tumatakbo naman yung weight niya, hindi siya ganun kabigat. Lahat sila meron dual disc brake. Pero itong Tiger Sport ang may pinakamalapad na gulong. Meron siyang 120 front by 17 inch wheels. At meron siyang 180 yung lapad on 17 inch wheels sa likod. Meron na rin siyang ride-by-wire technology. Kaya wala na siyang throttle cable. Modern na modern na siya. Kaya pwede mo siyang lagyan ng quick shifter with auto blip, which is an optional accessory na bibilhin mo sa Triumph mismo. Pero yung instrument panel niya is a bit outdated kasi may color siya pero mukha lang din siyang LCD display na nagkaroon lang ng color. Pero napakalinaw, napaka madaling mabasa. And then meron na rin siyang windscreen na medyo, ayan, medyo may play during lubak. Medyo papansin mo minsan. Sumasama yung instrument panel niya sa play. So yun lang yung napansin ko sa kanya. Pero itong version na to, lumambot na yung clutch pull niya dahil nilagyan siya nitong clutch mechanism na nakakalambot ng clutch. This is also an accessory. Suspension naman niya is non-adjustable sa front. Inverted Showa forks. Sa rear suspension naman niya, meron siyang preload adjuster dito na remote. So, ang kagandahan niyan, kapag meron kang back ride, for example, meron kang mga luggage na mabigat, pwede mo siyang i-adjust. Pwede mo lambutan or tigasan yung rear suspension play, depende sa riding condition. Pagdating naman sa Versys 650, meron siyang 120 by 17 wheels sa front and 160 by 17 wheels sa rear. So, hindi siya kasing lapad ni Tiger 660 and yung rear nito maganda. Parang ano yung likod niya, taillight niya. Parang mask ni Batman. Instrument panel naman ni Versys 650, naka TFT na rin siya, pero wala siyang riding mode. So, ang pwede mo lang ma-adjust dito is the traction control. And very basic lang ang makikita mo sa kanyang panel. Meron din siyang radiology app para makakonect ka sa cellphone mo. And wala siyang cellphone charger. So, ito, nakaabang lang siya. So, ikaw pa bibili ng charger para sa kanya. And meron din siyang remote adjuster ng preload dito sa rear shock niya. So, maganda, adjustable pa rin siya. At pwede mong i-adjust on the fly kahit nasa biyahe ka. Lalo kung meron kang back ride at meron kang luggage. May kabitan na rin siya ng side pannier dito, kagaya sa Tiger Sport. May abang na. Pero ang lamang naman niya, naka-inverted front forks din siya. But this time, meron siyang adjustment sa front suspension niya. Meron siyang compression and preload adjustment sa kabila. Sa wheels naman, dito lamang si 800MT, pang off-roading kasi 19 inch yung kanyang front wheel with 110 yung lapad.
Sa rear naman ay 150 yung lapad and 17 inch in diameter. So pagdating naman sa suspension, dito na lamang si 800mt dahil yung front forks niya ay fully adjustable. Meron siyang compression adjustment dito sa right side ng fork and sa left side, meron siyang rebound adjustments. Pagdating naman kay 800mt, sobrang laki ng TFT display niya. Ang ganda ng animation. Feeling mo talaga sa kanya para siyang isang high-end na Eurobike. Meron siyang riding modes. Meron siyang sport and rain. Pwede ka rin mag-connect sa cellphone mo at ang maganda rito, pwede mong i-update yung firmware using your phone and your Wi-Fi. Makaka-connect ka na at makakapag-update ka na ng firmware kung sakaling maglabas sila ng updates. Meron din siyang ride-by-wire technology. Adjustable yung brake and clutch levers niya. Meron siyang cruise control. So ito yung pinaka nagustuhan ko dito. Gagaya ng TPMS or Tire Pressure Monitoring System. Meron din siyang heated grips with 3 levels. At meron din siyang heated seat na meron ding 3 levels. Sa rear shock naman, meron siyang rebound and preload adjustments. Ang may pinakamaliit na capacity ng fuel tank ay si Tiger 660. Meron siyang 7.2 liters and sumunod si 800mt na may 19 liters fuel tank capacity. At ang may pinakamalaki sa lahat ay si Versys 650 with 21 liters fuel capacity. And napakatipid sa gas nito kaya sigurado malayo mararating mo. Dahil nga 2-cylinder lang si Versys 650, napakatipid nito. Uma-average ito ng mga more than 23 km per liter. At dahil nga 3-cylinder si Tiger 660, below 20 km per liter lang yung kanyang fuel consumption. And maging si 800mt, 2-cylinder lang siya, pero mataas yung horsepower and torque niya. Kaya below 20 km lang din ang kanyang fuel consumption. When it comes to electronics naman, yung Tiger 660 and Versys 650, pareha sila may traction control and ABS. So pagdating sa electronics, dito na lamang si 800mt dahil meron siyang traction control, ABS, meron din siyang off-road mode. So pag naka-off-road mode ka, pwede mong i-off ang traction control at ABS para mas maganda yung hatak at makaakyat ka sa mga maputik at mabuhangin na mga kalsada. Meron din siyang 6-axis IMU, kaya meron siyang lean sensitive ABS and traction control. So meaning, pag nakabanking ka, pag naka-lean ka, siya na mag-a-adjust ng traction control and ng preno mo. Kaya mas maganda yung safety features niya. Makikita natin dito, meron din siyang built-in steering damper. Pagdating naman sa price, si Versys 650 ang panalo dahil siya ang pinakamura sa kanilang tatlo. With the price of 500K, meron ka ng proper sport touring or adventure bike. So, ang problema lang sa kanya, syempre naka-aluminum wheels, so may limit siya pagdating sa off-road. Hindi mo siya pwedeng dalhin sa medyo matinding off-road dahil pwedeng madamage yung kanyang mags. Yung engine and other components ni Versys 650 ay subok na dahil ito pa rin naman yung dating Versys ever since nung nilabas siya. Same din sa mga Ninja 650, Z650. Subok na, maraming pyesa. Napakatagal na technology na. So you can never go wrong with a Versys 650. Pero kung meron ka pang budget dyan natitira, why not go with a Triumph Tiger 660 kasi 3-cylinder to at mas magaan. Marami na ring features, naka ride by wire, pwede mo lagyan ng quick shifter. With a price of 565, matutuwa ka na dito sa Tiger 660. Siyempre, unang-una, it's a Triumph. UK quality, very premium. Tried and tested Triumph engine na triple. Sila yung talaga nag-pioneer at nag-revolutionize ng triple cylinder na engine. Marami kang pwedeng ilagay sa kanya na accessories. Although, yun nga, pag nakuha mo to bare, so gagastosan mo pa siya. Marami ka pang bibilin. So lahat to naka-accessories to. Yung crash guard niya, yung hand guard niya, yung side pannier rack, yung quick shifter niya, lahat na nakikita niyo dyan, bibili niyo pa sa kasa. So malaki din na aabutin. Pag kinumpleto niyo, lalagpas kayo ng 600K. So kung meron ka pang extra, kasi di ba 565 to, dito naman tayo sa tig 575. So with the additional na 10,000, meron ka ng adventure bike na mas malaki at proper adventure bike kasi 19-inch spoke rims na tubeless. So meaning, mas madali ka makakapag off-road dito. As shown, ginagamit ito ni Jet Li na kung saan saan siya nakakarating, usually off-roading. At maganda pa rito, marami na siyang accessories from the dealer. Meron siyang kasamang handguard, may kasama na siyang crash guard, may kasama na rin siyang side pannier rack, meron na siyang bash plate or itong parang belly pan na yan. And may kasama na rin siyang aux light. So ito yung aux light na to, kasama talaga yan. And ito, accessories na itong dalawang to. Meron na siyang built-in steering damper at sobrang dami ng features niya. Lahat na ng mga features na makikita mo sa mga high-end na sport touring na European ay makikita mo rin dito kay 800MT. Not to mention the powerful engine, siya may pinakamalakas na makina sa kanilang tatlo. So itong 800MT natin, meron na siyang SEC alloy top box na mga 65 liters yata to. Masyadong malaki. <laughs> Meron na rin siyang CNC clutch arm. Ang purpose niyan ay para mas maging malambot yung kanyang clutch pull. So i-press natin, sobrang lambot. Meron na rin siya ditong USB charger, dual USB. Sa kabila naman, meron ka pang lighter socket. So marami kang pwedeng i-connect sa kanya. Pero siya yung pinakamabigat sa kanilang tatlo. So depende talaga kung ano ang magiging use mo or kung ano yung capacity mo bilang isang rider. So para sa akin, kung beginner rider ka, mas okay magsimula kay Tiger or kay Versys 650. Pero kung medyo sanay-sanay ka na sa mga malalaki at mabibigat na adventure bike, ito yung 800MT na pwedeng-pwede para sa'yo. Pero kung beginner ka lang pero matangkad ka naman, like mga 5'7 or 5'6 and above, eh kakayanin mo pa rin tong 800MT. Pero kung beginner ka na malakas talaga loob mo, pwede pa rin naman. May crash guard naman to eh, so huwag ka matakot. Basta pag-aralan mo lang siya mabuti at panoorin mo yung tutorial natin. So kung below 5'6 or 5'7 ka, kaya pa rin naman. And by the way guys, for sale nga pala tong 800MT from brand new price na 560, ngayon 490 na lang.
Odo lang na ito is 4K and marami na accessories. At simula pa nun, subok na ang reliability at durability nitong CF Moto. Simula pa nung nilabas tong 800mt. Si Versys 650 naman from 500K na price, 450 na lang. Low odo rin, 2023 model. May mga accessories na rin. Ito, bibili mo pa rin to, yung crash guard niya, tsaka mga ilaw. And si Triumph Trident natin, fully loaded na rin to. Brand new price, 565. Pero ngayon, ang price na lang nito is 490 na lang din. So meron na siyang quick shifter, auto blip, crash guard, gold runway na ilaw, cellphone holder, side pannier rack, mga bags, tail bags. May lagayan ka ng drinks dito. Ho. Slip-on exhaust, paddock spool, Triumph engine guard. Meron na rin itong GV tank bag and tank bank flange. May kasama na siyang tire pressure monitoring na solar power, PIAA horn, side stand enlarger, front axle slider. So, message na lang po sa Katingin Bikes FB page or sa 043-550-9357 Viber.